Hi guys, good morning. Ah, padala ko na si Asher sa school. Ngayon, namimili kami ng watermelon. Kasi nung nakarang watermelon na binili ni Asis, sira, hindi namin siya nakain. Ngayon, bibili na naman siya ulit.
ल तपाईँले काट्नु।
Kaso, sira man. Tingnan nyo oh, yung sa gilid. Sira siya.
दिनु लागेको छ कि तपाईँले के काट्नु
Sayang. Ngayon, yun ulit.
तपाईँले काट्नु।
Titingnan ulit kung ano. Kasi sayang eh. Ito o kalabasa, pero ano siya, color white ang loob. Gusto ko yung color orange sana na kalabasa.
पुग्यो, बढी भयो त्यहाँ।
Wala man.
धेरै भइसक्यो लु।
टमाटर।
Kaya tignan natin to kung ano.
यो ठिक छ क्या?
ल।
It's okay, look.
Pinkish. Ano?
त्यो केही हुन्न त्यो।
No, this one.
Hindi maganda.
ल
राम्रो
Hindi maganda ang watermelon ngayon, oh.
ल
Hindi masyadong hinog.
तिन किलो बनायो।
अब
Sita.
कति भयो?
दुई सय दस।
At yun nga guys, natawa man ako dito sa anak ko kasi pina-uniform ko na siya. Di ba may uniform sila? May uniform siya na dalawang piraso. So sabi ko, mag-uniform ka na. So nag-uniform naman siya. Ngayon, pinasuot ko ang kanyang sapatos. Ito yung sapatos niya last year. Pinapasuot, kaya lang, hindi ko lang kasi siya pinasuot to simula nung December, mga November, December, ganyan. Kasi nga winter, so kailangan magsuot ng makapal-kapal ba. Ngayon, hindi na magkasya sa kanya, ilang buwan lang. Nag-start ang, nag, nag-start ang winter ng November. Sabihin na natin December na hindi ko pinasuot to. December, January, February, March, April. Apat na buwan lang. Ngayon, hindi na magkasya sa kanya. Sabi niya sa akin kanina, ano nangyari sa sapatos ko? Bakit lumiit? Hirap na hirap siyang isuot. Sabi niya, bakit daw lumiit yung sapatos niya? Sabi niya, hindi ko na maisuot yung sapatos ko. Bakit lumiit na siya? Kaya yan. Sabi ko, hindi ba bibili tayo ng bago?
Kaya ang pinasuot namin sa kanya, rubber shoes, yung white niya na rubber shoes. So, naka-uniform siya, tapos naka-rubber shoes siya. Sabi ko, okay lang kasi pagdating sa school, tatanggalin naman nila yung sapatos. Hindi sila nagsasapatos sa loob ng school, guys. Iniiwan nila yung sapatos sa may pintuan. Meron silang, meron silang shelves doon na malaki na para sa sapatos. So, iniiwan nilang sapatos doon. Nakamedyas lang sila sa loob ng, ng room. Kumbaga sa loob mismo ng buong building, naka-socks lang sila. Kaya sabi ko, okay lang. Pa, sapatos lang naman niya napapunta, tapos sapatos lang niya naman napauwi. So, eto, bibilhan namin ulit siya ng ganitong sapatos o di kaya rubber shoes na lang. Since sabi naman sa school, hindi totally compulsory na mag-uniform ang mga bata. Pero di ko alam bakit last year nagpatahi sila ng dalawa. Pero sabi naman, okay lang daw na paminsan-minsan uniform, paminsan-minsan ano yung, ano lang ba, yung everyday clothes ba. So, ang akin kasi, kaya gusto ko naman uniform, tipid. Yung hindi mo ba iisipin na yung damit niya, paulit-ulit, kung ano na lang yung nasa ibabaw ng kabinet, yun na lang pag nalabhan, yun na naman ulit, pag nalabhan, yun na naman ulit. Kasi nakakapagod mo magkalkal sa kabinet niya. Madami din kasing damit si Asher. Lalo't summer ngayon, kailangan naka-short lang palagi kasi mainit din sa classroom. Wala silang aircon, naka-ano lang sila guys, naka-electric fan lang din sila. Eh madalas pag umuwi si Asher dito, pawis-pawis. Kaya hindi ko na rin siya pinasuot ng undershirt. Dati pinapasuot ko siya ng undershirt. Ngayon hindi ko siya pinapasuot ng undershirt kasi pag uwi niya, basang-basa na yung damit niya. At least pag wala siyang undershirt, yun na lang yung ano. Nakalimutan ko lang magpadala ng towel para alam nyo yun, pamunas niya sana. So, ito na yung watermelon na nabili namin. O, pinkish, hindi man masyadong hinog na hinog. Pangit ang watermelon ngayon. Pero kawawa din naman yung nagtitinda kasi, alam mo yon, hindi rin naman niya, inaangkat lang kasi din nila yun guys. Inaangkat lang nila kung saan nila inaangkat yun. Tapos binebenta lang din, pupunta sila sa loob ng village, binebenta. Eh kawawa din naman siya, malulugi din naman siya kung palaging hahatiin. Tapos kapag sira, siya naman ang lugi, kawawa naman siya. Pero tingnan nyo, hindi masyadong maganda ang watermelon ngayon. May tatlo akong watermelon dito sa gilid. Hindi ko alam kung magsusurvive sila. Sana mag-survive. Sayang ang watermelon ko last year, no? Ang dami niyang bunga. Kaya lang nasira nung umulan ng yelo. Nabagsakan sila ng yelo. At syempre, try natin. Mukbang tayo ng watermelon. <laughs> Mukha akong mukbang. Pero sa totoo lang, kaya kong ubusin to guys. Isang upuan. Kaya kong ubusin to ng isang upuan. Ang init kasi. Tikman natin kung matamis. Not sweet.
Hmm?
Kulang sa hinog. Yung tamis niya kulang sa hinog. Mm, try.
No, just eat.
Masarap. Mm?
Don't put the all spoon. I will give half for Anna.
Pero sabi ko nga, kawawa naman yung nagtitinda kung ibabalik na naman. Ibinalik na yung isa. Tapos ibabalik na naman dahil hindi nga kulang nga sa hinog. Malulugi na siya. How much is this one? one hundred?
Two hundred.
two hundred?
Mm.
How many kilo?
I think more than two kilo.
Mahal. Siya pa man din yung bilihan namin ng gulay dito. Kaya, wawa siya. Balik-balik ang paninda niya. Hmm. Pero hindi siya matamis. Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Bali, ito yung pinagkakabalahan ko ngayong umaga.
Mommy, I make a bird.
Bali, today guys ay holiday dito sa Nepal kasi ah, uh, public holiday, ginawang public holiday ng government kasi nga dadating si Sheikh Hamad dito sa Nepal. Ngayon, di ko alam kung nakadating na. Baka nandito na siya. Kaya ginawang holiday. Walang pasok ang mga bata. And yung reason naman kung bakit nila ginawang holiday, ay ang reason kung bakit naman nandito daw si Sheikh Hamad ay dahil ano, may bibigay na dalawang ano, elephant ang Nepal papuntang Qatar. Nasa balita guys, nanonood ng balita kanina si Asis. Mamimigay sila ng dalawang elephant papuntang Qatar, kaya iyan. And yun nga, dahil nga hindi ko nagawa tong banana cake nung nakaraan, so ngayon ko siya gagawin.
Mommy, I make a bird.
Tapos, yes anak ko.
Mommy, I make a bird.
And mamaya after lunch, pupunta kami kina Anessa. Kasi dadalhin ko yung gamit niya. Nung pumunta kasi sila dito, nung birthday ba ni Asher yun, oo. Ano, naiwan niya yung steamer niya kasi hiniram ko yung steamer niya paggawa ng puto. So, naiwan niya. Ngayon, sabi ko, since holiday naman ngayon, sabi ko kung may pasok ba siya. Kasi si Anessa nagtuturo na ulit siya guys sa school. So, wala daw. Kaya sabi ko, sige, punta ako dyan, dalhin ko yung gamit mo. And yun nga, dahil meron nga tayo nito, lulutuin ko to. Ito yung dadalhin natin doon para may meron tayong pang merienda ba.
So, ito yung pinagkakabalan ko ngayong umaga. Balik, kabavacuum ko lang. At yung ating namang Bebe Loves ay ano, natutulog naman ang ating Bebe Loves sa kanyang duyan. Kaya, alam niyo yon, kahit papano iluwag-luwag ako, <laughs> makakilos ako ng kaunti, gawa ng ganito ba? Kasi minsan kapag nag-inat-inat siya, ayan, duyan-duyan lang, tulog siya ulit. Yun ang advantage kapag may duyan talaga. Kahit papano, kapag may duyan, kapag medyo nagising-gising siya ng konti, iduduyan mo lang, matutulog ulit. Naparami ako ng lagay. Anak, you swing ading anak ko. Iswing mo si ading bebe. Bawasan natin ng konti, napadami. Hindi kasi pantay-pantay itong bowl ko. Yung bowl ko may malalaki, may maliit kagaya nito. Maliit. Etong nasa gitna, mas maliit. Ayan, so gagawa tayo ng banana cake para may dadalhin tayo doon na ano, pang merienda ba. So, ayan guys, palis na kami. Punta kami kina Aneza. Bali, punta lang kami doon para ibalik lang yung steamer na naiwan niya at saka yung uh, pajama niya nung natulog sila dito sa bahay. Ayan o, yung dala ni Papa namin. Bali lang ang sadya namin, ibabalik lang namin yung gamit niya. At yung niluto ko na banana cake, dadalhin natin doon. Hi guys, so ayan, nandito na kami sa bahay. Hindi na ako, Papa, there's a vegetable outside oh. Hindi na kami, no?
No, I have. Have.
Ah, okay. Hindi na kami nakapag-video dun guys kasi saglit lang kami. Bali, dinaanan namin si Julie, tapos pumunta kami doon. Inihatid ko nga yung gamit ni Aneza. Siguro ano lang, thirty minutes. Umuwi na rin kami kasi si Julie, susunduin niya si Liana ng two thirty. Tapos, at saka naglilinis sila ng bahay, may sarada pala sila bukas. Ano, uh, death anniversary ng bayaw ni Aneza. Ayan, so busy din sila doon, kaya hindi rin kami nagtagal doon. Bali, ang sadya lang talaga namin isahatid yung gamit, konting kwento-kwento, tapos uwi na. And galing na rin kami ng Parsa, nagbayad kami ng tuition fee ni Asher at saka yung libro niya kasi may pinadala ng libro kahapon para sa ano nila yon. Binayaran namin. Then uwi na dito sa bahay at ang dalawang bata ay tulog. Yung maliit tulog doon sa may swing niya, tapos si Asher tulog dito sa may sala. Kaya yun, yun lang yung <laughs> pero ano, nasarapan sila sa banana cake na niluto natin. Masarap. Masarap yung banana cake na ano. Masarap yung saging actually. Yung saging ang nagpasarap nun kasi yung saging na galing kay Anessa, sabi ko nga parang natundan yata yon kasi hindi siya, ang laman ng saging ay hindi color white, kundi orange ang laman ng saging. Hindi ko alam kung latundan ang tawag sa ganung klaseng saging or yung isa.
Pero masarap siya. Matamis yung saging. <clears throat> Matamis siya kapag yung hinog na hinog. So, ayun, lumabas lang kami ng konti. Nagsauli lang ako ng gamit at nandito na ulit kami sa bahay at hapon na dito. So, i-end ko na rin ang aking video for today. Thank you, thank you again for watching everyone and see you in our next vlog.